Hi guys! Welcome sa aking kitchen. Mula nung New Year, ngayon lang ulit tayo makapag-vlog. Ngayon, ang gagawin natin ngayon, magluluto tayo ng almusal. Ang lulutuin natin ngayon ay uh, sarsyadong itlog. Siguro ngayon lang kayo nakarinig ng sarsyadong itlog. So, iba yung ano, iba yung sarsyadong itlog ko, yung boiled na, yung hard-boiled na itlog. Isasarsyado ko yan. Since mura ang kamatis, kaya bukod sa mura, masustansya pa. At um, puno pa ng vitamin C. Okay, i-prepare natin ang ating pagluluto ng ating sarsyadong itlog. Since dalawa lang kami ng anak ko, kasi nandito yung anak ko, nag-boil ako ng itlog. Tig-isa namin, pero panoorin nyo na lang kung paano ko gagawin to. So, balatan natin ito. Okay. Ngayon, yung balat niya ay double purpose. Huwag natin itatapon ito. Gawin natin ano, gawin natin, ilagay natin sa halaman. Kasi fertilizer sa halaman ito. Ayan. Huwag natin sasayangin ang balat. Kasi yung balat ng itlog, maganda para sa halaman. Fertilizer siya. Okay. Mag-slice na tayo ng kamatis. Murang-mura ang kamatis ngayon. twenty-five ang isang kilo. <clears throat> Kaya okay lang. Kahit marami yung kamatis na ilagay natin sa sarsyado. Pero pag mahal, syempre titipirin din natin kasi mahal. Kasi mahirap mag-budget. Kaya pag murang kamatis, samantalahin natin. Siyempre, tanggalin natin yung kanyang buto.
Nung araw, nung bata pa ako, iba yung kamatis namin nung araw. Yung native, yung parang ano siya, marami siyang gilid-gilid, malalaki. Saka sobrang asim. Pero yung mga kamatis ngayon, iba na. Hindi na ako makakita ng ganong kamatis ngayon. Yung iba tinatanggal ng ulo, pero ng ulo ng kamatis, pero ako hindi na. Wala naman diferensya yun, di ba? Maluluto naman. Okay, tapos ng pag-slice. So, start na tayo sa pagluluto ng sarsyadong kamatis. Punasan natin yung kawali nating basa kasi para hindi tayo mag-antay ng matagal, saka abala yun at saka ano, para hindi tayo, para makatipid tayo sa gas. Okay, start na tayo magluto. Lagay tayo ng mantika. Let's wait until mainit ang kawali bago natin ilagay ang bawang sa sibuyas.
Ito, ito yung ano, recipe na pinakamura na, masarap pa. Pag nagtitipid tayo, ang itlog, ten pesos isa lang. Tapos kamatis, mura, twenty-five isang kilo. Eh kung marami, malakihang pamilya, tig-tig isang itlog, lagyan mo ng kamatis, isarsyado mo, okay na yon, busog ka na. Masarap pa. Okay, lagay natin yung ating bawang. Tulad ng sinabi ko dun sa una kong vlog, yung bawang, pipitpitin mo lang. Hindi mo problemahin yung pagtanggal ng balat. Kasi pag um, in-stir mo na sa mantika, automatic natatanggal na yung balat ng ano, ng, ng bawang. Ayan, o. Ayan, tanggalin mo na. Okay, sibuyas. Guys, ang gagawin natin ngayon sa itlog, hatiin natin. Para yung lasa ng lasa ng kamatis magka-absorb dyan sa itlog. Yan. Tapos medyo, medyo i-roll natin sa ano, stir natin sa mantika. Tapos set aside natin. At taktakan natin siya ng patis para mamuot yung kanyang. Yan. Lagyan natin ng konting patis. Ngayon guys, set aside na natin. Lagyan natin ulit dito sa, sa bowl. Tapos lagay natin yung next is the kamatis. Ayan.
So, wait natin siya hanggang lumabas yung mantika niya at madurog yung kamatis. Okay? Ay. <clears throat> Inilipat ko yung ano, yung kawali ko sa isang burner kasi masyadong mahina yung, yung dito sa kabilang burner. Ayan guys. Lumalabas na yung mantika niya at saka yung juice niya. So, pwede na nating ilagay mayat maya yung, yung egg. Pero bagong lahat, timplahan muna natin ng patis. Patis, patis ang pinangtitimpla ko, hindi asin. Pero pwede rin naman yung, yung asin kung gusto niyo yung asin. Pero ako kasi, mas, mas gusto ko yung patis para maglasang talagang masarap. At ngayon, lagyan natin ng konting ng seasoning. Yung iba, naglalagay sila ng asukal sa kamatis kasi naasiman sila. Pero ako, hindi. Ayoko ng ano kasi gusto ko talaga yung natural na lasa. Kaya hindi ako naglalagay ng asukal. Okay, lagay na natin yung ating egg. Ngayon, hindi na tayo maglalagay ng ano, ng binating itlog kasi itlog naman na ito eh. Pero pwede rin naman, kung gusto niyo maglagay, okay lang yun.
Okay guys, luto na. Ito yung ating sarsyadong itlog. Ito ay aking kathang isip lamang na recipe. Kasi pag hindi kayo makapag-isip ng ano, ng lulutuin, kung wala kayong lulutuin na ano, na swak sa budget, ganitong gawin ninyo. Ayan. Pwede rin ito pambaon ng ating mga anak sa school. Pag namroblema kayo ng pabaon ninyo sa mga anak ninyo sa school, pwede rin ito lutuin ninyo baon nila. O, diba? Okay. Tapos na ang ating sarsyadong itlog. Luto na. Okay. Bye and uh, thank you for joining us. Manood lang kayo sa aking vlog na paminsan-minsan sumusulpot ako. Okay, bye-bye. Don't forget to watch, subscribe, like, and share. Bye-bye.